Kasama ko po sa trabaho mga kabayan, no? Napakasipag talaga, oh. Sipag mangpalo mga kabayan. Si Aryan, no? Nasa bagage area naman sa, oh. Kahit saan lang sa mapunta mga kabayan, eh. <laughs> Mangpalo da para may pamasahe ta. Kasi break time ko ngayon mga kababayan. Yan, ayusin mo, di mawala yung number ng customer, ha. Ayun pa siya, oh, mga kabayan, oh. Kasama ko siya mag-break time, oh. So sa ngayon, nasa loob na siya mga kababayan. Ang bilis talaga ni Aryan. Ayusin mo dyan mga number. Si guard, oh, tahimik lang si guard, oh, mga kabayan, oh. Oh, guard, tulungan mo, guard. Na ano yung rambutan ni ma'am, oh. Nabutas yung plastic. Yan. Tulungan mo si ma'am yan, oh. Buti tinulungan ni guard si ma'am kasi nabutas yung plastic niya. Yung rambutan nalaglag sa may sahig. Yan. Buti si Daniel, oh. Ang bait, oh. Yan, hatid mo sa labas. Oh, shout out yan kay Aryan. Sa counter, oh, dami naman, oh. Walang bagger, oh. Oh, yan. Yan. Pre. Hindi narinig.
Grabe ka, ano siya mama?
Grabe talaga si ano, no? Si Aryan, no? Ang bilis, no? <laughs> Iba talaga si Aryan. Oh. <laughs> Yung mga customer mo dyan, ayusin mo. Baka mawala yung mga card dyan. Wala na, break, break. May palo na mo. Ikaw na bahala sa pamasahe ko karon yan kasi wala akong pamasahe ngayon uwi. Dami kasi mga customer mga kabayan kasi Kasi bukas ay may klase na kaya maraming customer mga kababayan. Kasi marami ditong ano, bumibili ng mga uniform, mga notebook, at mga grocery. Ayun no, shout out ko sa shout out sa mga followers and subscribers. Paki-like and share lang po ang ating video mga kababayan. No? Ay napakalaking tulong talaga yan mga kababayan ang pag-share ng video upang lumawak ang ating ano pagsama at marami tayong makilalang mga kaibigan, mga followers, no? Shout out po sa taga Bacolod, sa mga OFW nating mga kababayan. Mega shout out po sa inyong lahat at lagi po kayong mag-ingat mga kababayan, no, sa inyong trabaho at sa inyong lakad. Kaya sa Manila, maulan ngayon. Mag-ingat po kayo dyan, no, sa Manila. Kasi malakas yung hangin dyan at ulan. Malakas yung baha. Kaya buti nga dito sa Bacolod ay hindi umuulan. Mainit ito mga kababayan. Kaya hanggang dito na lang po yung video natin mga kababayan, no. Maraming salamat sa inyong panood sa aking video.